Kung kayo may ebidensya na ang nasabing lupa ay mana ng inyong tatay at ito'y naisanla ng kanyang kapatid at uh, sa bangko at uh, for whatever reason ay natubos ito at pinagkaitan kayo ng inyong parte dahil patay ng inyong tatay, di dapat kayo humalili by right of presentation, ay mag-file kayo ng complaint sa sa korte for partition and uh, re- and reconveyance and the declaration of nullity, no, sa ginawang uh, pag uh, pag ginawang di umanong bilihan, no, ng nasabing lupa. Okay? Kasi uh, bilang bilang tagapagmana, no, ang tatay rin ninyo ay meron din siyang karapatan doon sa lupa. Kaya hahalili kayo doon sa karapatan ng inyong tatay o sa parte ninyong tatay. Huwag kayong umalis dyan sa lupa considering na you have been in possession doon sa lupa in the concept of an owner. Makipag-ugnayan kayo sa lawyer for legal assistance. Lamang na kayo pag may alam sa batas.